Yan. Alam niyo po mga ka-Pork and Beans, si Kuya Jaime ay matagal ng artista. Ang dami ngayon na gustong maging artista at uh, aspiring artista o celebrity. Ano ba ang maipapayo mo doon sa mga gustong mag-artista sa panahon ngayon?
Mag-artista.
Ha?
Ah, oo. Doon sa mga, alam niyo naman, marami talagang gusto mag-artista.
Oh. Kailangan ba pogi?
Ay, hindi naman exact kung pogi. May pogi, may pangit.
Mm.
Kaya doon naman masasabi ko naman doon sa mga kapwa ko pangit, tabi-tabi lang, hindi ako nagagalit.
Mm. Mm. Oo. Oo.
Ah, kung kayo may masasalubong ng mga tao, ano man, sabihin sa inyo, ay, ang pangit mo, tanggapin mo na.
Oo. Pangit.
Katulad ko, uy, puta, pangit ka pala, mas pangit ka sa T V, mas pangit ka pala sa personal.
Mm.
<laughs> Ganon, mapapasalamat pa ako dahil kung wala itong kapangitan ko to, wala akong hanap buhay.
Oo. Wow.
Oo. O, kaya kayo, acceptin nyo kung sakali. Kayo, huwag kayo manghinayang sa kapangitan nyo.
Oo.
At doon naman sa mga gwapo, okay, gwapo kayo.
Oo.
Ang kailangan sa inyo lang, mahalin nyo ang sarili nyo, alagaan nyo karakter nyo.
Yun.
Yun.
Ang ibig sabihin, humanga ako kay Kuya Jaime. Tanggap na tanggap na ho niya yung kanyang ilong na PANGO. <laughs>
Saka hindi yun ha, ibig niya sabihin, kay pogi ka, kay pangit ka, alagaan mo yung karir mo.
Ah, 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 ah.
Yes, tama, oo.
Yun.
Sa
Di ba?
Mm.
kapangitan, sa katulad ko, ayun ka.
Mm.
Bakit ako sa sarili ko, tinatanggap ko na. Eh, katulad nga nito, marami sasabi.
Tanggap. Ah.
Nakakahinga ka pa ba niyan, Kuya Jaime? Sabi niya, oo naman, kasi isang butas na lang gumagana eh.
<laughs> Hello po mga ka-P B.
Hello ba? Sandali. Anong, anong ka-P B?
Eh, Pork and Beans.
Ah, hello mga ka-Pork and Beans.
Yeah. Yes.
Nako, meron po kami ipakikilala sa inyo.
Oo. Naman.
Kakaiba po ito.
<laughs> Opo.
Ito po'y may tini-idol na hinangaan po ninyo, lalo-lalo na po sa bayan ng Pilipino noong nineteen eighties.
Yeah.
At ngayon po ay bumabalik.
Oh. Ba, sikat na sikat pa rin.
Abay, ba't sikat na sikat?
<laughs>
Ito ay laging kasama ni Dolphy.
Oo.
Mas gwapo pa nga kay Dolphy.
Wow!
<laughs> Ay nako, maputi, matangos ang ilong, talaga naman.
Guwapo. Maputi. Matangos ang ilong. <laughs> Uy, talaga din naman.
Eto na po mga kaibigan, hindi na po natin pagtatagalin.
Yeah.
Nagbabalik po siya.
Ito na. Ibabalik na.
Nagbabalik na.
Bigyan na natin.
Eto na po.
Oh. Palakpakan po natin mga kaibigan, ang aming guest ngayong araw, walang iba kundi si Mister Jaime Cuales. Ito na.
Eto na. Sandali,
Saglit, saglit.
sandali, sandali, sandali.
Saglit. Saglit.
Ang sabi ko, ang sabi namin, ha, ay mighty ni idol, hindi mighty ni animal.
Saglit. Oh. Mati. Sandali, sandali, sandali.
Sandali, sandali.
Walang iya. Pasanglas-sunglasses ka pa? Hindi ka ba, hindi ka ba nahihirapan dyan?
Tingin. Nalalaglag tayo.
Walang masabitan.
Ma mga kaibigan, ito po ang ating pong idol. Yan, sidekick ni Dolphy ng mga artista, si Mister Jaime Cuales, aka Pango.
Opo.
Yan.
<laughs> Ah, kamusta na po?
Yan na. Kumusta na? Kumusta na?
Kamusta na?
Kumusta na?
Eto, katulad ng dati, walang pagbabago, pangit pa rin.
Ah. Ah.
Aso pa rin.
<laughs>
Aso.
Oy, alam mo ba, hindi lang daw pogi ang kumikita, maging katulad niya.
Ah. Aha.
Kasi
Ah.
Naman.
hindi mo pwedeng pabaguhin, hindi pwedeng baguhin yung itsura mo. Diyan ka nakilala, diyan ka sumikat.
Yes!
Diba? Oh.
Ang problema natin itong dalawa, sa sobrang lapit niya, ay baka mahawa yung mukha niya sa mukha natin.
Oh. Oh. Oo nga, eh. Ako sa tiya ko, papayag siyang mapalit yung mukha natin sa kanya.
<laughs> Oo.
Pero kung papayag ka ba, mukha niya mapunta sa'yo.
Oo. Oo. Uy!
<laughs>
Pumayag na kayo para triplet.
Uy!
Ba, sandali. Para po sabihin namin sa inyo, siya na lang po natitirang veteranong komedyante.
Ah. Opo. Oo.
Wala na po.
Ba?
Ah, wala na si Ama. Ito na lang ang huli.
Patay na.
Nako.
Kailan ka susunod? <laughs>
Huwag mo kasama mo na, huwag na.
Huwag muna.
Huwag mo na, bata pa naman ito eh.
Kaya ang in-interview, nung huling interview namin kay Amay,
Huwag na.
Oo.
inabot pa ng isang taon. <laughs>
Oo. <laughs> Hindi naman.
Kaya,
Wala naman itong kamukha ni Amay na may.
Oo. Wala, oh, wala, oh.
Wala namang karamdaman ito eh. O yung...
Yes. Oh.
akala ko kaibigan niyo ako, tapos napatutunod niyo ako kay Amay.
Hindi naman.
Yan.
Aray.
Kami po ay excited sapagkat uh, si Kuya Jaime ay na, napagbigyan kami ng interview.
Yeah.
At pwede bang malaman namin ano yung uh, bagong pelikula ngayon na gagawin?
Oo.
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 Uh, may gagawin ka ngayon eh.
Yes, ah, actually katatapos lang namin ng Biyang Anghel sa Lupa under uh,
Aha.
Mm.
Joseph Production. At the same time, may umpisahan kami bago.
Yes. Aha.
Yun na nga, um, um, after ng Biyang, Refundable Soldier.
Aha.
Yung
Oh,
Refundable ba?
Refundable Soldiers, yan ay
ba?
Aha.
mga komedyante lahat ang bida.
Wow naman.
Aba.
Kaya puro komedyante, plus uh, mula sa direksyon ni Hero Bautista.
Aha. Yes.
Wow naman.
Oo.
Uy!
Congratulations.
Oh.
Oh.
Kasama nga pala kayo doon.
Uy! <laughs>
<laughs>
Para madagdagan ng pangit!
Kasama ko kami doon. Anong title?
Kasama naman pala kami.
Refundable Soldier.
<laughs> Title na title pa lang eh.
Refundable Soldier. Oo.
Talagang ibang klase na.
So, alam niyo po, uh, matagal na.
Oo.
Anong anong taon ka ba nag-start sa pelikula?
Ah, nag-umpisa ako. That was nineteen seventy-four.
Ah, uh, seventy-four.
Oo.
Ay, sir, sabi ko kanina, eighty, seventy-four pa pala ito.
Pitos pa lang ako noon. <laughs> Ang pitos pa lang ako noon, nineteen seventy-four.
Malupit ito. Oo, talagang ibang klase ito.
Oo. Sa, sa, sa estimate mo, Kuya Jaime, uh, mga ilang pelikula na yung nagawa mo simula nang uh, mag-umpisa ka sa
Yes.
Umpisa ka.
pelikula?
Ah, nag-umpisa ako sa pelikula as of now, hanggang ngayon.
Oh.
Eh, nasa, nabibilang ko na nasa, nasa two hundred plus na.
two hundred
Ay, ang dami.
Oo. Kasi pinagsama-sama ko na yung mga assorted.
grabe.
Nag, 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 ano ako, nag-casting director ako, talent coordinator, sama-sama assistant
Aha. Aha.
Hmm.
director, the same time, appearance, pinagsama-sama ko na.
Aha. Mhm. Aha.
Kaya
Dami mo palang
Oo.
tumawi ng gano'n.
naging papel sa pelikula kung
Oo, kailangan
Ah, oo.
ano-ano, no?
yun. Kailangan pagka napasok ka sa pelikula, alam mo lahat.
Oho.
Mm-hmm.
Oho.
Ah, ako naman ang magtatanong. Sa lahat ng pelikulang ginawa mo, sabi mo mga two hundred plus ba yan o
Hmm.
Oo.
Oo, oo.
gano'n something.
Oo.
Sa lahat ng pelikula, anong pelikula roon ang pinakagustong-gusto mo nagtatak
Oh.
Ah,
si Jaime?
Ba, oho.
marami. Apat nga pala yun.
Apat.
Ano yan?
nineteen seventy-four,
nineteen
Oo.
Bakekang.
seventy-four? Hmm? Ano yan?
Asawa ko si Nora Aunor.
Ano yan?
Bakekang.
Bakekang.
Bakit ang
Oh.
Asawa ko si Nora Aunor.
Ay!
Ba!
Yes.
Naging as
So leading, ikaw ang leading man ni Nora Aunor.
Yes, ah, ang karibal ko ron, dalawang Amerikano.
Ba!
Bakekang, Bakekong.
<laughs> Yan.
<laughs>
Oh.
Tapos, Charlie Chaplin and the Three Stooges.
Charlie ba, maganda yun ah.
Oh. Ay, oh.
Uh, anak ako ni Bomber Moran,
Oo.
Mm-hmm. Ay, nap
nililigawan ko naman si Pia Moran.
Wow.
na, napanood ko yun sa YouTube.
Oo.
Yan. Tapos yung pangatlo, yung pangatlo, Sargento Bonggay.
Pangatlo. Aha.
Sargento po.
Tapos ito, itong huling-huli ngayon, ito, ito yung lucky na, ano ko, lucky movie ko na naka-establish na medyo maganda-ganda talaga.
Oo. Anong title?
Yung pamangkin ko yung Batang Bida.
Oh, anong title?
Wow!
Oo, magpisan kami at Adamon.
Aha.
Yan.
Oh.
Mahaba yun.
Anong title?
Biyang Anghel sa Lupa. Under uh, Miosep, Miosep Production.
Wow.
An-, ano title?
Ba, pang oo.
Biyang Anghel sa Lupa.
Pia Anghel sa Lupa. Ano ka doon?
Oh, ano ka doon?
Anghel ka rin ba doon?
Ah, ah, ikaw yung anghel?
Hindi. Hindi!
Oh. <laughs>
<laughs> Pamangkin ko si Biyang yung bata.
Eh, nililinaw lang namin kung sino yung anghel. Ay, baka anghel sa baka anghel sa impyerno yung
Anghel na lang. Para ba sinabi ko bakit anghel yung bata may kasama demonyo?
<laughs> Nililinaw lang.
<laughs> Yan!
Nililinaw lang.
Tama, linawin mo.
Tama, tama. Oo. Eh, ikaw naman eh.
Oo.
Komedyante ka eh. Alam niyo po, napakasarap pong kasama ni, ni Jaime, alam niyo po.
Oo, yan. Yes, ah.
Tapos ngayon, yung bago namin gagawin, yun na nga. Ay ang uh, Refundable Soldier, Pitong Bida, kasama sila Pekto, tapos at the same time yung isa, yan, Jolly and B, Pasaway na Multo.
Oo. Oo.
Hmm!
Ba.
Yan.
Ikaw ang multo ron.
Hindi.
Ikaw, ikaw daw ang multo.
Hindi.
Ay, ano ka?
<laughs> Ikaw, ay, ikaw yung, ikaw yung tatakot sa multo.
<laughs>
Adopted lang ako. <laughs>
<laughs> Ang, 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 ang cute ng mga title ng movie niya.
Ah.
Talagang, ano, pang-comedy talaga, di ba?
Yes.
Uh, title na title pala, parang gusto mo na, kailan ba i-showing yan? Parang gusto mo nang panoorin, di ba?
Ah. Ah.
Uh, magaling, aabangan, abangan po natin itong mga pelikula ni Kuya Jaime.
Yan.
At talaga naman po, masisiyahan po tayo na
So, may, may awa ang Diyos na ito nga, maumpisahan na po itong uh, taon na to.
Yan. Alam niyo po mga ka-Pork and Beans, si Kuya Jaime ay matagal ng artista. Ang dami ngayon na gustong maging artista at uh, aspiring artista o celebrity. Ano ba ang maipapayo mo doon sa mga gustong mag-artista sa panahon ngayon?
mag-artista.
Ha?
Ah, oo. Doon sa mga, alam niyo naman, marami talagang gusto mag-artista.
Oh. Kailangan ba pogi?
Hindi naman eksaktong pogi. May pogi, may pangit.
Mm.
Kaya doon naman masasabi ko naman doon sa mga kapwa ko pangit, tabi-tabi lang, hindi ako nagagalit.
Mm. Mm. Oo. Oo.
Ah, kung kayo may masasalubong ng mga tao, ano man, sabihin sa inyo, Ay, ang pangit mo.
Oo. Pangit.
Tanggapin mo na. Katulad ko.
Hmm.
Uy, puta, pangit ka pala. Mas pangit ka sa T V, mas pangit ka pala sa personal. Ganon. Mapapasalamat pa ako dahil kung wala itong kapangitan ko to, wala akong hanap buhay.
Oo. Ba.
Yun.
O, kaya kayo, aksipin nyo kung sakali. Kayo, huwag kayo manghinayang sa kapangitan nyo.
Oo.
At doon naman sa mga gwapo, okay, gwapo kayo.
Ayan.
Oh.
Ang kailangan sa inyo lang, mahalin nyo ang sarili nyo, alagaan nyo karakter nyo.
Yun.
Yun, ang ibig sabihin humanga ako kay Kuya Jaime, tanggap na tanggap na ho niya yung kanyang ilong na pango. <chuckles> Oh, oh.
Saka hindi yun ha, ibig niya sabihin, kay pogi ka, kay pangit ka, alagaan mo yung karir mo.
Oo. Oo.
Yes, tama, oo.
Iyon.
Sa
Di ba?
Mm.
kapangitan sa katulad ko, yung mga, bakit ako sa sarili ko, tinatanggap ko na.
Mm.
Eh, katulad nga nito, maraming sasabi, nakakahinga ka pa ba niya, Kuya Jaime?
Tanggap. Oh.
Sabi niya, oo naman, kasi isang butas na lang gumagana eh.
<laughs>
<laughs>
Alam niyo po ito eh, napanood ko rin po ito sa kay Coco Martin. Ano ba yung
Ano yung
Ah, yes, uh, sa teleserye na ano, sa T V.
yung
Oo.
Ah, Batang Quiapo.
Batang Quiapo na,
Batang Quiapo,
Ah, Batang Quiapo.
galing na rin po siya doon.
Yes, katatapos ko lang Batang Quiapo.
oo.
Mm, talagang ito,
Uh, kasama kami yung mga caretaker na gano'n, ng uh, resort supposed to be, kasama ko rin si Malangit ko sa nasirang Dinky
Batang Qui anong role mo dun?
Dinky Doo.
Doo, tapos si
Dinky Doo.
Si, ba
Tognog,
Oo.
si Bantay.
Bantay, ah, ako apat kami.
Oo.
Uh, tapos si, ano to, isang sexy, sexy model na ano, si
Oo. Ah, artista so
Mm, mm, sama-sama sila doon. Kasama niya si Coco
Yes, oh,
Oo.
Martin sa eksena. Maganda yon, napanood ko yon.
yes, oh.
Oo.
Ano kami ron, ah, three days kami pero pinalabas yung pelikula ng T V series haba.
Oo.
Almost three weeks.
'Yan.
Ang ang balita ko ron, nahabaan pa yata yung ano mo doon, role mo ron. Kaya lang balita ko, na, nagalit sa'yo si Coco Martin eh.
Ah,
Bakit?
Nasasapawan mo raw siya.
<laughs>
hindi natuwa nga eh. Isipin paano hindi matuto.
<laughs>
Eh ngayon lang siya nakakita aso nagsasalita.
Oh, di ba? Totoo yan.
Ay, ayan, oh.
Yan, yan, yung sinasabi niyang aso, lagi niyang karakter yan.
Ah.
At doon siya sumikat.
'Yan.
At doon sa mga direktor naman sa mga mga piyesta-piyesta, et cetera, et cetera.
Oo. 'Yan.
Eh, siya po, hindi naman siya, hindi naman po siya nag-aaso-aso lang, kumakanta rin yan.
Oo, yes.
Kaya kung meron kayong mga piyesta-piyesta, pwede nyo rin kuhanin.
Oo.
Magaling po siya. At uh, sinasama po namin yan sa mga show.
Oh, magaling ano, magaling Ah, ma magaling ano, magaling tumahol.
<laughs> Balak nga namin kunin na ito eh.
<laughs> Oo.
Pork and Beans.
And hmm.
Siya na si N.
Oo, kaya pork and beans plus lata.
<laughs> Ah. <laughs>
<laughs>
Eh, bubukta mo pa yun. <laughs>
Ah, Kuya Jaime, ah, maraming maraming salamat dahil sa ngayon, alam ko abala ka sa mga pag-shooting, sa iba't iba mo mga bagong project sa pelikula, at napagbigyan mo ang Pork and Beans.
Ah. I oo, oo. Yes. Ah, ah.
Matagal na namin itong uh, inaawitan sa iyo kung mapagbibigyan mo kami.
Oo. Oo.
Salamat naman. At uh,
Oo.
Ay, oo.
eto, Kapartigan tayo.
Yan.
Ako rin eh, nagpapasalamat sa inyong dalawa kahit na kahit papaano eh, naalala niyo na pa rin ang isang katulad ko na nakasama niyo pa ba.
Oh.
Malaking bagay itong ginawa niyo sa akin na pag-interview.
Yan.
Thank you very much sa inyong dalawa.
Okay. Okay, sa lahat po ng mga kaibigan naming direktor sa entablado, sa pelikula, abay, malakas na malakas si Kuya Jaime. Kumbaga, alert na alert. Kahit anong movie, pwedeng pang kontrabida, pwedeng pambida, pwedeng pang ano pa.
Hayop.
<laughs>
Dali naman!
Hindi, hindi kasi sabi mo, sabi mo aso eh.
Ay, napunta ka agad kahayop.
Sabi mo kasi aso eh.
Oh, yan po, andito po si Kuya Jaime Pango.
Yeah. Kung kailangan ng mga macho, yung machong,
Yan, uh, mga macho.
Yeah.
Oh.
machong, ano, macho ano.
<laughs> Macho, mukhang, mukhang macho chugi tayo rito.
Machong pitbull. <laughs>
<laughs>
Okay, maraming salamat po.
Maraming salamat Kuya Jaime.
And kontakin niyo lang po ang uh, grupo. Yan, si Kuya Jaime. At the Pork and Beans.
Yan.
God bless.
At uh, meron kami regalo sa iyo.
Thank you. And, uh,
Maraming maraming salamat po sa inyo lahat sa
At kunin
opo, opo.
panonood nyo. Sige sa inyo dalawa.
mo na lang ang regalo sa iyo.
Ah.
Maraming salamat sa inyo.
Thank you rin.
Thank you.
Ah.
At kunin mo na lang yung regalo namin sa iyo.
Ah.
Huwag nyo naman ibalot, baka naman
Sponsor namin yan.
Ah.
Hindi naman na doon.
house and lot yun.
Pag uwi mo, ayun, pantali mo sa liig.
Ah.
<laughs>
Salamat, Kuya Jaime.
<laughs>
Thank
<laughs> Thank
Salamat
you,
you so much.
sa'yo.
thank you, thank you.
Oo.
<laughs>
Sa wakas, napaunlakan mo rin kami.
Hindi ko man.
Ah, thank you, thank you, thank you.
Oo, hindi ko man.
Sabit mo.
Yes.
Ano ba naman
Sandali, sandali. Pare, hawakan mo.
Bakit?
Gawa natin ang paraan yan.
Ma maano eh, mababa eh.
<laughs> Tignan natin. Gawa natin ng paraan. Lahat may paraan.
Yan, yan. Yan na, sasabit yan.
Lahat may... Lahat may paraan yan, pare.
Hmm.
Oo, di ba? Oo, lahat yan may paraan.
<laughs>
<laughs> Hindi na malalaglag yan.
Yan.
Oo, lahat yan may paraan yan eh.
Oh, oh.
Oo, di ba? Oo.
Hindi na malalaglag yan.
Oo nga, no.
Oh, isa pa, isa pa, isa pa, isa pa.
Oh, oh. Oh, yan, oh.
Oh, oh, ano? Gano'n, gano'n, gano'n mo.
Oh, di ba?
Oh, ha!
<laughs> Oh, oh.
Wala!
Ayos!
Salamat ulit! Salamat! Ang galing ka!
Lahat may paraan!
<laughs> Di ba, oh.
Sige.
<laughs> Kakaiba kasi.
Oh, hindi na malalaglag.
Bye-bye! Babu!
Oh, ingat, ingat, ingat. <laughs> Oh, di ba, mga kaibigan?
Kakaiba. Ayos!
Lahat ng problema may solusyon.
May paraan.
<laughs> May solusyon. Ayaw, nalagyan na. Hindi na nalalaglag. Sabi ko sa'yo, lahat na may problema, may solusyon.
Solusyon!